Libre ang mangarap. Yan ang banat ng ilang lider sa Kamara kay Vice President Sara Duterte matapos umano nitong ihayag sa isang panayam na kumpiyansa ang kanyang legal team na mananalo sila sa impeachment trial. Ayon kay Zambales Representative Jay Khonghun, tadtad ng ebidensya ang impeachment charges laban kay Duterte, kabilang na ang umano'y maling paggastos ng pondo at posibleng pamemeke ng government records. Maaari anyang maging kumpiyansa si V P Sara hanggat kailan ito gustuhin, ngunit hindi raw mababago ang katotohanan na dokumentado ang mga alegasyon at nakaugat sa sarili nitong mga hakbang. Binigyang diin ni Khonghun na hindi ito political harassment, kundi pagtataguyod ng pananagutan. Nagbabala rin ang kongresista laban sa paggamit ng mga alyansa sa politika o pang-iimpluwensya sa halalan upang pumabor sa pangalawang pangulo ang kalalabasan ng paglilitis sa Senado. Sabi naman ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth, hindi ito tagisan ng kumpiyansa dahil konstitusyon ang kumikilos. Ipinaliwanag ni Ortega na seryoso ang mga paglabag at hindi ito tungkol sa drama, endorsement o dynasty politics. Bahagi ng articles of impeachment na inihain ng Kamara ang umano'y pag-ubos ni V P Sara ng one hundred twenty-five million pesos mula sa six hundred twelve point five million pesos na confidential funds sa loob lamang ng labing isang araw noong Disyembre taong twenty twenty-two. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.